Mais-mais na mga migs ang ating iliw, lalaki.
Tata, italiin muna natin, dede. Baka may kasama ka dito mataray.
Mm-mm. Oh mga migs, oh. Oh.
Bilisin mo na, Daddy. Bilisin mo na!
Sulit. Ah, ba't may nagagalit na dun?
Ay, bilisin natin. Para, parang hindi ka niya tayo aso dito mala, malaking kipin. Bilisin mo na, Daddy.
Ano yan? Atin lang kuhain yung iliw. Para hindi mapilat ang hapa. Oh mga migs. Sariwang sariwa mga migs. Oh, pang-ihaw, pansugba. Ah. Wala pa nagpahuli agad ito dito. Kung ito palang hintayin mo sa tabi, ang tagal pa pala ito makarating sa tabi. Di sa tabi, mga, ay, hindi man mais-mais. Oh mga migs. Araw-araw na mga migs ang ating gawa ay ganito na. Oh. Mga iliw-iliwan.
Dali mo naman, Daddy. Dali mo na.
Ni. Ba't may nagamadali dyan?
Ako madali, ikaw madali. Oo, kadali na. Ako madali, ako madali. Ah, diba?
Mga migs, oh, sariwang sariwa, oh. Murang-mura. Okay, haba naman.
Haba naman.
Mm-mm. Mga migs, murang-mura na, oh.
Yes. Kulit ni.
Sariwa-sariwa pa, oh.
Habad mo. Eh. Dali mo na, Daddy. Dali mo na.
Murang-mura mga migs, oh. Da. Hindi na masira ang ating kuwan.
Yan, yan pa kasi lagay. Hala ka, Daddy.
Hmm.
Hindi pa yung hugasan. Kailangan pa ito hugasan yung isda. Hugasan.
Kaso natin para hindi malangsa.
Alak yung habang mo, Daddy.
Hmm.
Saan ka huli?
Sa dagat.
Ano?
Sa dagat.
Bakit naman?
Ah, ay naloko na.
Hindi si Daddy.